Alright guys, so dito na naman tayo sa Catbalogan City. Yan, dito sa Imelda Park, unahin natin dito. So, araw ng Huwebes, ay tingnan natin kung ano mga kaguluhan meron dito ngayon. Ano bang kabisihan ditong syudad ng Catbalogan City. Yan. Alright, so at the same time, mayroon na rin pasok yung mga estudyante natin dito sa Catbalogan. Kaya we expect more traffic, more drama. <laughs> Alright, so ikot-ikot tayo ha. So bago ko bumalik ng baryo sa Pangdan, ikot-ikot muna tayo. So ito yung Imelda Park, guys. Ayan. Alright, so dito madalas hangout ito ng mga estudyante. Yan, may mga bazaar din dito. Sa gabi meron dito mga live shows. Yan, like live music. Yan yung may nagbabasking dito pag gabi. Yan, tapos pwede tambay-tambay ka dyan. May mga lamesa dyan sa gilid. And on my left side guys, ito yung Samar Provincial Hospital. Yan, as it is. Since I was younger guys, yan ay itsura niya. <clears throat> Although mayroong mga pagbabago, improvement when it comes to the service, still the building hindi na talaga lumaki. <laughs> Hindi na tumaas or di ba? So ganun na lang talaga siguro siya. Hopefully magawa ng paraan at para mas maka-accommodate ng mas maraming people in needs, lalo na mga medical needs nila. Ayan. So may bagong building dito. On this site will rise Eastern Visayas Regional Science High School. Ayan. So dito yon, Regional Eastern Visayas Regional Science High School dito itaas. Dating Boy Scout building yan. So yan yung magiging ano. So kakaliwa tayo dito guys. Dito sa kung saan kami nag-aaral ng high school at kung saan din kami nag-celebrate ng aming alumni homecoming. Ayan yung Samar State University. So kasalukuyan ito siya. So anong oras na? Alas 2 na guys. Mag alas 2 na ng hapon. So most probably at ito naman yung ginagawang ano, under construction mall, yung Metro Mall. Ayan. So siguro mga in 3 months time matatapos na to at ayan, drainage system inaayos.
Ayan, so maraming mga pagbabago sa Catbalogan City guys. Ayan, ang isa lang na hindi ko gusto ng pagbabago sa Catbalogan City, yung tindi ng traffic situation. Masasabi ko talaga guys, talagang eyesore. <laughs> Kaya kailangan gawan ng paraan. Ayan, yung mga sidewalks natin. Gaya nito, oh. Ayan, talagang masikip na. Wow. And just recently guys, ay naging issue itong pagputol ng puno. Ayan, oh, dito sa gilid. Bata pa kami, nandyan na yung puno na yan eh. Ayan. Ayan. Ito kasi yung dating grandstand guys. Ito yung pinaka sports facility ng Catbalogan City. Dito din naraos dati guys yung mga one time, mga squad, Ibra meet, yung mga athletic meet dito sa Samar. Diyan, ito yung grandstand. So ngayon, ito ginawa na itong mall. Ayaw ko ano yung istorya dyan guys. At malamang private yan, di naman government yan. Yan, so wala na akong magagawa dyan hanggang ano na lang tayo, murmuring. <laughs> So ganun pa man guys, mayroon din ng mga positive na naitulong itong ano, kasi nagbigay siya ng trabaho sa mga tao. And at the same time guys ay magiging ano na rin siya, parang attraction na rin dito sa Catbalogan City. Siyempre pag sinabi niya kalaking malls, eh, feature dyan yung mga malalaking ano rin, department stores, yan, yung mga brands na sa mga big time malls lang natin nabibili, ay mabibili na siguro natin dyan sa Metro Mall. Ayan. So itong daan na to guys, sa San Francisco Street yata ito. Ayan. Kung didiretsuhin natin yan guys, ayan, tutumbukin natin yung Samar National School. Ayan. Yung pinakamalaking high school dito sa Catbalogan City. Yan. And speaking of SNS, ay magse-celebrate sila ng kanilang alumni homecoming this coming August 17. Ayan. Ito yun siya guys. Dati nung high school kami, yung hindi pa to yung building, hindi pa ganito kalaki. Na mas kukunti pa yung rooms noon. So ngayon, dahil masyado nang dumarami yung populasyon at yung SSU ay wala na rin high school, kaya malamang mas marami na rin dyan. Yan. At mas advanced na rin kasi yung ano dyan, yung pagtuturo dyan sa Samar National School. So, ayan, ikot-ikot tayo.
Alright, so ikot, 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 ikot. Saan na ba tayo? So, from here, diretso tayo, diretso. Ayan. Or dito kaya sa San Bartolome Street, guys. Kanan tayo, ayan. Yan sinasabi ko, yung mga, yan, yung mga daan natin masikip na dahil sa mga parking na yan. Parking space na yan. Lumiit na, sumikip na. So, dapat, sabi ko nga, dapat, sa akin lang naman to, opinion ko lang. Sana pag mga ganyan na mga tumatagal ng mga, ano, mga dito lang naman nagtatrabaho sa downtown proper, eh, dapat hindi na nagmumotor. Para public transport na lang. So, kung didiretsuhin mo to, tutumbukin mo yung San Bartolome Church. Dire-diretso yan doon. Ayan. Kita mo talagang busy-busy itong daan na ito. So, dito naman tayo guys, sa bahaging ito guys. Sa harapan nito ay yung Rizal Park. Yan, dito nakaharap sa atin yung ito yung Rizal Avenue. Yan. Nakaharap tayo sa lumang munisipyo. So, I'm not really sure guys kung nandoon sa taas sa Sky City. Kung yung ililipat doon itong ano, ayan, itong munisipyo. Kasi nung we were younger guys, ano yan dyan? Pasyalan pa rin siya pero mayroon basketball court dyan. Wala itong mga ganito ganito. Ayan. Maganda naman sana, maganda yung improve, maganda yung pagiging ginawang park yan dyan. Kaya lang, hindi lang maganda yung pagiging crowded. Yung project yung talagang masikip. Parang halos hindi ka na makagalaw. Alright, so kakaliwa naman tayo dito guys. So kanina galing tayo dun eh. Yan, papunta dun sa highway, sa Maharlika Highway. So kaliwa naman tayo dito. San Roque yata ito eh, San Roque Street. Ayan. Alright. Oh.
At the moment, ito yun, medyo tahimik ng konti. Eh, dito naman yung mga lumang palengke dyan. So meron ginagawang under construction building din. Baka yun na yung bagong palengke na gagawin. So gaya sinasabi ko, merong motorized trike at meron naman padjak-padjak dito sa Catbalogan City. So kung tatanungin ko kayo guys, talagay nyo lang sa comment kung ano yung mas gusto nyo. Merong trike na ganito o meron pa rin di padjak. Kasi sa opinion ko guys, since umaano naman na itong umaasenso na rin naman itong Catbalogan City. Ayan. Ito Allen Avenue, ay Mabini Street yata ito. Ayan, Mabini Street. Dire-diretso to papunta doon sa mayroong Sacred Heart College or St. Mary's College. Yan. Yan itong daan na ito. Hindi na natin masyadong iikutin itong ano, itong Catbalogan. Tingnan lang natin, silipin lang natin kung ano yung kasalukuyang sitwasyon niya guys. Ayan, at the moment guys, ganun pa rin, walang pagbabago. Simula kaninang umaga yung traffic condition, talagang paroot parito pa rin itong mga dipadjak at mga motorized na trike. Ayan yung San Bartolome Church guys. Ito naman St. Mary's College. Alright, so from here, eh, kakaliwa naman tayo papunta dito sa Del Rosario Street. Yan yung police station dito, Catbalogan City Police Station. Dito sa Catbalogan, ayan dyan. Alright, so dire-diretso yan guys. Ito yung Del Rosario Street hanggang makarating ka doon sa may Ubanon area. Ayan, Barangay Ubanon. Okay, so hindi na tayo dito dyan. Tapos kakanan tayo dito sa may bandang Pier Dos. Kung saan ako lumaki guys, sa Pier Dos. Ayan. <clears throat> Ito yung aking kinalakhan na lugar dito. Yung Barangay 3. Before, walang ganitong traffic. So that was 20 years ago. Kaya <laughs> talagang malaki nang nagbago. Alright, so marami ng tao, marami ng bahay, masikip na. At yan naman, oh. Ito.
Alright, so yan, dito, ayan. Marami na rin mga business establishments, mga stalls, ano. Ayan. Alright. So yan naman ang Philippine Ports Authority dito sa Catbalogan City dyan. Yun. Yung maliit na daan na yan dyan guys, yun papunta naman yan doon sa loob. Sa mismong barangay ng Pier Dos. Yan ang PPA guys. Tapos papasok tayo dito sa Catbalogan Terminal. Alright, so ayan. So ngayon, konti yung mga nakikita kong pasahero. Ayan, konti na yung bus kasi siguro, ayan, nagsiuwian na yung karamihan. Alright. Ito yung Catbalogan Bus Terminal. Alright. Dire-diretso tayo. Medyo tahimik na, hindi na gano'n na kabisi itong terminal ngayong mga oras na ito. Kasi usually busy-busy itong lugar na ito pag umaga. Yan naman yung terminal papunta ng Pangdan. So tahimik na. Ayan yung palengke guys. Ito yung med section. Ito yung palengke ng Catbalogan sa ngayon eh. So mayroon akong balita or hearsay na naririnig. Eh, babalik doon sa dating pwesto niya itong palengke. I don't know, pero siguro after mga 3 years maayos na siguro itong Catbalogan City. Ayan. Kasi sa ngayon, kung ano-ano pa mga pinaggagawa dito. Alright, so ayan. So ito yun. Pier Uno naman ito guys, Pier Uno. Mas kilala ito sa tawag na Pier Uno itong area na to dito. Ayan. So, na to. So, kung kakaliwa at kakanan ka dyan, Del Rosario Street yan guys, yung kanto na yan. Kung kakanan ka papunta dito sa kanan, doon yung papunta ng Guinsurungan o Ubanon din. Kakaliwa tayo dito. Ayan, Del Rosario Street. Ayan, so, yun. Yun talaga yung problema, yung main thoroughfare nitong Catbalogan. Ayan.
Matraffic, magulo. Pero one positive note naman talaga dito sa Catbalogan guys, yung mga tao naman, kahit mahirap ang sitwasyon sa buhay, ay masayahin naman talaga. Ayan, makikita mo yan guys sa kanilang social activities. Kasi dito sa Catbalogan guys, maniwala ka sa hindi, sa ngayon wala akong makitang basketball court dito sa downtown proper, unlike before na mayroong basketball court doon sa may basketball court dito sa may plaza, mayroong basketball court sa may grandstand, may basketball court doon sa Barangay 12 sa harapan ng Imelda Park. Ngayon wala kang makita. Ang makikita mo ngayon dito, Santa Makmak, na mga inuman, mga restaurant, mga kainan, inuman sa gabi. Yan ang marami ngayon dito sa Catbalogan. So, makikita mo masayahin sila. Kaya tinawag silang waray. Bahala na bukas. <laughs> Basta may pang-inom ngayon. <laughs> Oh, pag nyo akong ibabash guys ha, pero I'm just saying what is really here guys. Bilang taga Catbalogan na yun lang na-observe ko. <clears throat> At totoo naman yun. And hopefully mayroong mga plano na ilalagay yung mga ganyan. Kasi kagaya nito, number one sport natin basketball, pero dito sa downtown proper guys, wala tayong basketball court. Park natin, puro kainan, inuman, snackan, pasyalan. Ano. So ito na guys, didiretso na ako doon. Ano no, kakaliwa ako dito. So babalik ako doon sa pinanggalingan ko dati dito. So from here, kakanan na ako doon para palabas sa Maharlika Highway. At didiretso na tayo ng Pangdan. Ha. Alam mo, mas gusto ko magstay doon sa Pangdan at this moment guys, kasi mas relax doon, mas tawag nito, wala ka masyadong stressful na makikita mga ganitong sitwasyon, traffic, ganito. Napakasimple ng buhay doon. Tapos makalanghap ka ng sariwang hangin doon dahil nasa tabing dagat. So here, and hopefully guys, mayroong magandang changes in the coming years. Ayan, medyo magpapagaan sa hindi lang sa traffic situation, kundi sa mga health risk na mga sitwasyon dito sa Catbalogan City. Alright, so ayan. So ito na yung Mabini Street guys. So from doon sa dulo, kakanan tayo. Galing na tayo doon kanina guys. So ngayon dito, kakanan naman tayo dito. Kakanan tayo dito. Dadaanan naman natin yung isa pang talipapa. Ayan. Alright, so ayan.
Saan yung building na ito ba hindi pa tapos? Alright. Ayan. Ito yung lumang palengke guys, yung dating palengke dito sa kanan. Sa kanang bahagi nito. Ito yung ipapasok dito. Ito yung lumang palengke dyan guys. Oh, may ginagawa. Yung parang structure building dyan. Hindi natin alam kung ano siya, kung tawag nito, kung palengke na maganda ang ilalagay dyan. So, ganun pa man. Yun na muna yung aking araw na to, yung aking paglilibot dito. Habang nandito pa ako sa Catbalogan City kasi mangyari ay stranded tayo dahil yung ating motor hindi makadaan sa mga area ng Bulacan na papapunta ng Angeles City kasi dahil sa taas ng tubig or baha. Alright, so habang nandito tayo, di mag-vlog-vlog tayo ng kahit konti lang. Alright? So ito na, nandito na tayo sa Maharlika Highway. So aahon na tayo. Babalik na tayo ng Barangay Pangdan, doon sa tita ko kung saan ako nagstay. Alright, so let's go. Siya nga pala guys, para doon sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, Mar Opiasa Vlogs, please do subscribe. At syempre pa sa ating Facebook page, Almar Opiasa. Yan, so kita-kits tayo doon guys sa mga post ko. Mag-comment na lang kayo. Alright, so this is your friendly friend Mar saying bye for now. Until next time.